Wala sa kondisyon sina Dolly at Thorny ngayon.
Eh? Eh?
Oh, naglabas si Tommy ng mga bula ng sabon. Kahanga-hanga!
Hmm.
Oh no! Naipit si Tommy sa bula. Malapit na siyang lumipad. Phew! Naligtas si Tommy. Masaya yun! May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oh, tinakot ni Dolly si Tommy. Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trumpeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trumpeta ni Dolly.
What?
Hindi? Nakakahiya. Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. Haha! Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no, anong nangyari kay Tommy? Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga, hindi pa handa si Tommy para dito.
Hmm.
Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin. Isa, dalawa, hila! At hindi na masakit ang ngipin. Taglamig, bisperas ng Pasko. Si Dolly, Panda at Johnny ay dinedekorasyonan ang bakuran para sa kapistahan. Si Dolly at Panda ay nagsasaya sa paggawa ng snowman at paglalaro ng mga snowball. Oh no! Hinawakan ni Dolly ang hagdan ni Johnny. Kakaibang snowman! Sino ka? Si Johnny ito! Maligayang Pasko, mga kaibigan! Umupo si Johnny para manood ng TV. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina. Oras na para kumuha ng pagkain. Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito. May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes! Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki! Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki! Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes.
Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa.
Hey. Hey. Hey.
Yay! Nakahuli ng isda si Thorny. Binitawan ito ni Thorny na Hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oh, sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Ang mga magkakaibigan ay nagmamaneho papalayo kay Johnny na pulis. Oh no! Nalaglag si Tommy. Wow! Isang kariton! Sumakay si Dolly sa kariton at pinagmaneho siya ni Tommy. Oh no! Andyan si Johnny na pulis. Mag-ingat ka! Oops! Nalaglag si Dolly. Ano kaya ito sa istante? Isang mahiwagang patpat. Haha! Napakaliit na ni Johnny na pulis! At ngayon naging tatlo na siya. Saan napunta ang mga clone ni Johnny na pulis? Oh, bilisan mga bata! Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata! Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy. Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon! Magaling mga kaibigan! Pinaikot muli ni Baby Dragon ang gulong at nahulog ang sorbetes.
Kinukolekta ito ng mga bata at kumuha ng sorbetes ang bawat isa. Oo, isang multong puzzle. Oh no! Parang buhay ito! Takbo! Si Tommy at Dolly ay mahilig sa matatamis. Oh, mukhang isang candy na lang ang natitira. May ideya si Tommy. Hulaan mo kung nasaan ang candy at pwede mong makain ito. Oh no! Mali si Dolly. Bibigyan ba natin siya ng pangalawang pagkakataon? Masarap maging salamangkera. May sapat na candy para sa lahat. Si Dolly at ang kanyang ina ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Humingi ng laruang multo si Dolly. At isang kabayo. At isang snowman. At isang kalansay para magbuot. Oh, mangkukulam yan! Wow! Nabuhay ang mga laruan! Pero hindi sa katagalan, ngayon laruan na lang ulit sila.
Gumagawa ng snowman sina Dolly at Panda. Wow! May truck ng bumbero si Johnny. Wow! Astig na kotse! Gusto ng mga batang babae na sumakay at pumasok sa kotse. Oh no! Nalaglag ang gulong ng kotse. Si Johnny na bumbero ay tumawag kay Thorny para humingi ng tulong. Nakatulong si Thorny sa pag-aayos ng gulong. Salamat! Biglang may nagsalita sa radyo ni Johnny na bumbero. Bilisan mo ang tawag! Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto. Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy! Oh-oh! Dumating ang umaga at nagpasya ang mga batang lalaki na magkareta pababa ng burol. Wow! Matarik na dalisdis! Gusto ito ng mga batang babae. Kinuha ni Thorny ang kareta sa itaas. Ang mga batang babae ay gumulong nang hindi naghihintay sa matinik na hedgehog. Bumaba si Thorny para kunin ulit ang kareta. Pero nahulog siya dahil sa sobrang pagod. Nahiya ang mga batang babae, kaya gusto nilang tumulong.
Hello.
Yay! Lahat ay nag-skate at ang lahat ay nagsaya. Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maloloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi at nagtakbuhan ang mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas. Dumating si Tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis. Oh, sino ito? Sa kabutihang palad, naging maayos ang lahat. Nakauwi si Thorny sakay ng kotse. Mukhang may naisip sina Dolly at Panda. Oh no! Nakalimutan ni Thorny na isara ang kotse at aalis na ang mga batang babae. Natuklasan ni Thorny ang nawala. Nagmaneho sina Sheep at Panda papunta sa isang latian. Hindi nila ito maalis. Galit si Thorny. Ayan si Johnny na bumbero na nakasakay sa isang truck. Hinahanap nila ang kotse. Pinagalitan ni Thorny ang mga batang babae. Nahihiya sila. Yay! Hinihila ni Johnny na bumbero ang kotse palabas ng latian. Si Dolly at Panda ay nag-aalaga ng mga bulaklak. Biglang dumating si Dragon at inimbitahan sila sa isang handaan. Pero hindi makasama ang mga babae dahil abala sila. Abala rin si Thorny. Inaayos niya ang kotse.
At ganoon din si Tommy. Naglalaro siya sa aso. Kawawang dragon, walang makakarating sa kanyang pista. Yay! Ang mga kaibigan niya pala ay naghanda ng isang sorpresa. Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy. Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan! Si Tommy, Dolly at Panda ay dumating sa eskwelahan. Ang mangkukulam ay ang guro ngayon. Oh, ano ito? Pinipigilan ng pilyong Tommy si Dolly sa pag-aaral. Tommy, huwag mong guluhin si Dolly na mag-aral. Poof! Hindi naguguluhin ni Tommy si Dolly.